Ako si Dan Rivero, nagpapaabot ning maray na pagkaaga sa saindo gabos. Ini, maray na pagkaaga tabi, partner.
Maray na pagkaaga tabi, partner.
Ayan, ay maray ngani ta buhay pala. <laughs> Buhay pala kamo ay ika, mayo si Lola.
Mayo. Ay, Oratsan niya, anto, atsan, oratsan.
Sala ay. Oratsan. Iyo, ta nagkakagaw pa.
<laughs>
Kakagaw-kagaw pa. <laughs> Pinagsin pati sa kuya, so ano, so sa iyang mga bun-i. <laughs> Pambira.
Nilakop. <laughs> Nilakop.
<laughs> Entero talagang pag-arog kayan, Lola, taga ano ka na, mag-arang-arang ka na.
Ay, kuya, Diyos ko, sabihin niyo ulit naman.
Ta, ang yaw na. Oo, matindi.
Malahid ko na.
Kanya.
To, grabe na.
<laughs>
Ang gatol na maray kan sakuyang ining kuya, tagi.
Bun-i yan, Lola. Kan dai mo kaya pigon haplasan kan KKBN Wonder Oil. <laughs>
Ano na ni sila? Ay, kung ano na yan, KKBN oil na yan. Ang gatol ng maray.
Yan. Iyo yan. Ta entero patin an gatol kan bun-i, Lola. Entero nagsusuruksok na entero.
Ay, Diyos, maray na pagkaaga, Noy.
Pag, Okay.
Ay, dangog mo ko, Noy, dangog mo ko, Noy.
Ay, dangog-dangog na maray.
Ay, dangog-dangog.
Ta, Bag-o ko pa sanan maghali nin kuyan, nin ati sa talinga.
Ay, bako sa talinga pati digdi sa hita ko, Noy. Kadakol.
Arabot yan. Ay, tamo tindi, no?
Arabot.
<laughs> Ano daw ang bun-i, Lola, ta on siram-siram na maray kagaw-kagawon, hadi?
Ay, dai ko, Noy, aram.
Ta entero patin, kan ako mabun-i, Lola, kuyan, ining an kagaw-kagaw ko kaan, nagpipiyong-piyong na entero ko, nagbipirong.
Ay, siram, masiram.
<laughs>
Ayan, Kagaw ko nga ni, masiram-siram na maray.
Sira. Oo, Mapurtiyo na maray.
Sabi ko, kuyan, nagdagi ako pangpa, kuyan kaini pangpa. Ito bagang pamparakrak ko. Hanapin niya ako kung kakan pamparakrak ay.
<laughs> Eyo. Ta purtin maray, ano yan, inin, wala, ta may balaw na nag-aagi.
Paano, paano mo yan?
May
Paluhon mo yan, balaw na yan. Padigdon mo sa kotse, makakan ko, Noy.
<laughs> Ibakal ta kang balaw, ta tamang-tama yan dyan sa bun-i mo la.
Tamang-tama ni Noy dyan.
<laughs> Nagpundo pa pati digdi sa tangod, ta may nagbakal bakal balaw.
Abisuhan mo yan, mga parabalaw na.
Yo, na, padinong ko.
Pagdagdangan din sa kudan, pag yaon na sa tangod ko, malayas na tigka mo dyan ta.
Dai man, ta.
Long, long, long playing pati.
<laughs> Yaon ngani sa tangod nagkuya, nagpundo. <laughs> Dangog-dangog na maray ta enterong rulusot sa naman inin sa kuyang kuyan studio sa
Magwibo ka nga ni Lolo Studio, itong loom talaga.
Dai naman masakit naman kayo makahangos. Maray sa naarog kanta an ribok sa luwas, normal na maray, natural na maray. <laughs>
Pano man kita Nonoy, mag-relax ka.
Ta nare-relax nga ni.
Maribok.
Nare-relax nga ni kita ta an mga sound na nagraralaog, purtiho na maray.
Pano eh. Ay, no, ang sound na magayon na wag naglaog. Arog ka, tweet, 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 tweet.
Yan, yan.
Sa mga kuran, mga gam-gam, pero apag arog kayan, garo, dahil kumbinsido.
Oh. May tamban pa, may tamban, may lawlaw. Oh, yan. Yan. So,
Ako, Noy, kuya Noy, ito na, ito na.
dai pa.
Tidulo ko yan, Noy, sa paralayas ko yan dyan sa tubangan ko.
Dai man ta makahirak man baga nagtatrabaho man yan la. Dai mo man pag
Ay kundi, iyo, kundi, pag may nagbakal nga, ito do naman nga ang trompeta, puro otro na sana.
ay, iyo man ang man daw ade ay kung may nagdadangog man tabin mga makusugon na maray na ano na sound system kan sa indong pagtinda. Pundohon nindo naman pag medyo nakapundo man kamo. Pag naglarga naman kamo di i-under naman nindo ang sound system nindo. Dai man kamo binawabawalan digdi sa mga pero ano yan la, bawal gayud sa sentro yan. Ta, sa mga barangay baga, dai man binabawal.
Ay, tigbariyo.
Kundi luway-luwayon man.
Araw kayang tabo na maghali sa tubangan mo, Noy.
<laughs> Abo na maghali. <laughs> Okay Lola, an panahon diyan sa saimo, kumusta?
Ay, mauran mo. Ito, tagitsi.
Toro tagiti talaga ta
Kaya pag nagtagitsi, Noy, laomon mo ang bun ika, minako yan, minagatol yan. Pag mauran, madali nang mag-uran, Noy.
Minagatol talaga. Lalo na kung nagdadangadang adi.
Senyales yan, senyales.
Nagdadangadang ang mauran, purtiho na maray kagawon.
Masabi ka, Noy, mauran niya, sa nagatol sa iko.
Yan, yan. Kaya maray man may bun ita, yun ang kuyan, an
Kumbaga, Noy, Noy, timer yan, timer.
yan, indicator na mauran. Pag naggatol na nga ni anbon dyan sa may igot-igot, ay mauran.
Gini, Noy, kagawa din sa likod, dun sa may likod, na sa may igot-igot, na baba, baba ka dyan sa may pugtod.
Yan. Yan. <laughs>
Hapla sa tayo, ng oil na, dumanon sana.
Yan, yan, yan.
Si Lola, ako man talaga ang perming tiga-apod ni Lola.
Sugo ah.
May makadakol kang makuapo. La, ako lang sa ng permi.
Ta paborito ka nga ni ta ika ang puwerteng maghaplas ta entero nagigirok-girok siya ka. <laughs> Ani babang kayan makuapo kun maghaplas, di doon-doon naman na maray.
Ay, malanit-lanit man yan. Uy, Lola, ngunyan kaya, may ano, may mga nag-post baga sa Facebook na ngaya may sunod naman yan bagyo. Pigdangog ko si ano, si Mike Padua kasubago. Dai magpaparatubod kan arog kaan ta masusustuhan kita ngaya kaan, kundi magdangog sa PAGASA, ta an PAGASA, mga 4 days pa, na ano na ninda,
Na-detect na, Noy,
na-forecast na ninda ang panahon. Kaya kung gusto tang talagang totoong kuyan, totoong magdangog kan tamang impormasyon, sa PAGASA kita. Nagbabatok na pati iso sa imo diyan, Ido.
Ay, bako ko tunoy asam, Noy, sa imo kayo.
Dai, yan mga buhi na ido, kuruyana na an Lola. Inin pabarakalan. <laughs> Darakupon mo an tapos ibabarakal mo ta magkaigwa lamang nin bagas.
Ay, iyo, Noy, ipabarakal mo yan sa parainom. Dai yan habuan, Noy.
Dai habuan an. Kaya, okay, yan,
yan ha. Ninda yan. Delicacy ninda yan, Noy, na masiramon, kuyan da yan sa kuyan, sa Miguelito.
Yan. So, dyan sa mga paradangog niyato sa 103.7 Kiss FM, maray na pagkaaga tabi, and sana ay pirmi kamong nasa marhay na kamugtakan, Lola.
Ay, so, siyempre, Noy. Shout out. Hello sa indo gabos dyan sa 103.7 Kiss FM, Nonoy.
Siring man sa satuyang Facebook Live, siring man duman sa KKBN Health Radio, marhay na pagkaaga sa saindo gabos.